Hello sa mga Nostranatics worldwide. <laughs> Ayan, so na-miss ko kayong lahat, no? Sobrang naging busy ako with the past few weeks. Ayan, sa mga upcoming projects po natin. So, ngayon, uh, nagpapasalamat ako kay Kuya kasi um, he allow us to record their reading and um, galing pa sila ng Tuguegarao, no?
Tuguegarao po.
So, galing pa sila ng Tuguegarao, um, talagang balikan lang sila and grabe talaga yung effort nila. Ngayon, may dala silang gamit ng kamag-anakan nila or kamag-anak nila. Titingnan natin kung anong ipapakita ng mga baraha.
Sige.
Okay?
Opo.
Ilang taon ka na nga, Kuya?
thirty-one.
This is a bad luck card, ha? Ilang taon namatay yung kapatid mo?
twenty-seven.
Bata pa. Mag-ask muna akong guidance po. Sige, sagutin niyo po. So, nahawakan ko na yung <laughs> gamit ng kapatid mo. Titingnan natin kung ano ipapakita ng mga baraha. Handa ka na?
Opo.
Pick one card. Thank you. So, this is you. Cut the cards into three.
three.
Kuha ka ngayon ng seven cards of total. Lagay mo dito.
Six, seven.
So, ikaw to. Pag may jack dito, kapatid mo na ha. So, this is it. Malungkot talaga siya. So, it's a dark one. Ibig sabihin, pag-aalala, pag-aalinlangan, babae. This is a bad luck card. Ano nga ito? Bad luck card.
Bad luck card.
So, this is a sharp object. Hindi po nadisgrasya ang kapatid niyo. Pinatay po ang kapatid niyo, kuya. Ito na lang pagbabasehan niyo. This is a bad luck card. Sa pinakita sa akin, hindi po nasagasaan yung kapatid niyo. This is a bad luck card. He's asking for justice. So, hindi ka handang tumawid. Kailangan talaga natin to, kuya. Ayaw ko naman na i-risk ka na ma-prone ka sa possessions. And baka hindi kakayanin ng katawan mo. He's asking for justice. May kinalaman din dito ang babae. So, maaaring pinagsilosan yung kapatid niyo. No? Ah, ang pinakita sa akin, this is a sharp object. So, biglaan po ang pangyayari. Tapos, ah, parang napalo, parang pinalo sa ulo yung kapatid niyo.
Ano,
So, saan yung pinakaparteng sugat niya?
dito po sa likod po niya. Likod ng ulo niya, saka dito sa bunganga.
Sa bibig niya. Hindi siya nadisgrasya. Malinaw ang sinabi ng baraha. Cut the cards into three. Kuha ka po ng nine cards of Thoth, lagay mo dito. Huwag ka magmadali, ah.
Sige po.
Tas, nine.
Pagdadalawang isip. Man. Oh, pinagselosan niya yung kapatid niyo. Ah, hindi ko alam bakit may babaeng pinapakita dito, pero according sa baraha ay may babae siyang kasama nun. Tapos nakaamoy ako ng alak, so nag nakainom siya nung time na yon.
Nakainom po.
Gaano kadami yung nainom niya?
Kas kasi nung no that time na nandun kami sa bahay is nasa dalawang bote lang siguro yun. Pero chill lang siya kasi sanay siya sa alak, eh.
Oh, so hindi siya lasing talaga.
Pero 'pag hindi po lasing. Kas tapos paglabas nila, kasi ihahatid sana yung babae.
Paano, paanong nila? So, ah, may babae talaga.
Ay, may babae talaga kasama.
Okay.
Paglabas nila ihahatid sana yung babae, eh, nakwento ng tindahan dun sa amin na kamag-anak din na on that time, bumili sila ng isang kahong arak, ah, na horse.
Red Horse?
Dun na po siguro may pinainom or kasi hindi siya basta-basta nalalasing talaga, eh.
Hindi nasagasaan yung kapatid niyo. <laughs> Malinaw. Malinaw talaga. Naka, nakainom, o oh, andito nakainom, may babae po na pinakita. Nakausap niyo ba yung babae?
Hindi pa po eh.
Hanggang ngayon, hindi pa. Kailan namatay yung kapatid niyo?
Um, October twenty.
O, ngayong taon lang?
Hindi, ah, two
Ah, magto two years na siya ngayon.
Ah, magto two years.
years na.
So, after nung two years na yun, hindi niyo na-contact yung babae, hindi niyo nakausap.
Wala.
Pero nakita niyo na yung babae na yun.
Hindi pa po.
Ay, oo, na nakita ko minsan.
Ikaw, nakita mo na? Okay. Pero hindi mo talaga nakausap. So, ayun ang pinakita talaga. Consistent ang baraha. Hindi siya nadisgrasya, hindi siya nasemplang, hindi rin siya nasagasaan. Talaga, ang nangyari sa kanya, sa, sa likod siya tinira. Ibig sabihin, dito nagmula ang pukpok sa kanya. Baka yung ito, pagkabagsak na lang niya, yes, pagkabagsak niya, kaya may tama siya dito. Pero dito talaga ang ano sa kanya. It's either pinalo to ng uh, bato or uh, matigas na bagay. Baka nga baril ang pinalo nito.
Gaano kalaki ang sugat niya sa ulo?
Bugbog talaga dito niya. Kasi nung pinakuan namin, pina-autopsy, sabi ng doktor is multiple talaga pagkatama niya dito eh.
Pina-autopsy? Ah, okay, paulit-ulit.
Kasi bugbog talaga dito niya.
So, kung nabangga yun, hindi ganun yun.
Opo. Wasak talaga mukha niya pag nabangga talaga.
So, anong sabi ko? Hindi siya nabangga, hindi siya nadisgrasya, hindi siya nasemplang. Talagang pinalo sa ulo ang kapatid ninyo. Last cards. Sobrang nakakalungkot isipin na abot kamay nyo na yung hustisya pero parang ang bagal.
Bagal po.
No? Napakabagal. Abot kamay nyo na eh.
Kaya nga po eh.
Mahirap lang kasi dito sa Pilipinas pag wala kang pera, ang hirap matapos ng kaso mo.
Tama po.
Pag wala kang kapit, mahirap maresolba ang kaso mo. Pag ayaw ka pa, madidelay, delay, delay ang kaso mo. Hindi kasi ako naniniwala na lahat ng nakakulong ay may kasalanan. Pero dito malinaw na hindi na aksidente yung kapatid nila or kamag-anak nila. Malinaw na pinalo ang ulo. Dala yun, dala niyo yung medical legal. So, ang doktor na nagsabi na ilang beses tuma, parang bugbog yung ulo niya. Isipin niyo, lumabas ang bad luck card, so he's asking for justice. Cut the cards into three. Kuha ka po, darling, ng last twelve cards of total, lagay mo dito.
Twelve, twelve po.
Pag may queen pa talaga dito, ay nako, ewan ko na lang. Hmm.
Ano nga.
Oh, di ko naman binuksan ng baraha. Pinagselosan ng kapatid niyo.
Ayun.
Ngayon na, oh. Hmm. Dahil sa babae nga. Napagtripan ng kapatid niyo. So, ganitong gagawin natin, hindi pa tayo tapos. Pag-usapan niyo kung sino ang tatawid.
Sige po.
Ha? Kuya, malinaw ang sinabi ko. Kailangan i-orient mo kung sino ang tatawid, ha? So, mag-ingat kayo palagi. Kukunin natin yung hustisya ng kapatid niyo. Okay? Maraming salamat sa inyo and God bless.